Picture tayo.
Ah, yan sir. Oh.
Hindi. Para okay. I-endorse ako kay Sir, uh, kay MaSteR Kevin.
Ah.
Diba? No.
Oh, picture din yung asawa mo, ah, yung anak mo eh.
Diba, salamat.
Ah, thank you, tay.
Thank you po.
Thank you.
Feeling, yeah, I feel higher than the ceiling. All because.
Hi po sa aking mga followers.
Ano ako eh, mechanic. Hindi naman mechanic.
Mekaniko ka?
Parang ganun, pero ka-injection pump calibration expert, yun ang linya ko, nagka-calibrate.
Hmm.
Okay.
Hmm.
Ngayon, papawis ako.
Hmm.
After ng mga ganun pangyayari, nagpapawis ako. Sumakit ngayon itong si bewang ko.
Hmm.
Okay? Manhid na yun ha. Sumakit yung bewang ko, tapos...
Mga anong taon yon?
Ay, ito lang po. Ito lang buwan na to.
Oo, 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 ngayong September, September, oo.
Oh, September. Oh.
Sumakit.
Sumakit, tapos sumasagot dito. Nag-YouTube ako. Okay, nag-YouTube ako. Pero, uh, mas nauna ko kayong inalam eh. Nag-YouTube ako, inalam ko kay Doctor Ong.
Hmm.
Willie Ong.
Hmm.
Yung nararamdaman mo, eh, na sumasagot dito, tapos namamanhid yun, may time na lik- pati yata likod, natumbok linya nyo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Sabi ko, kayo makakapagpaalis niyan. Kasi pag ako nagpumunta ng ospital at nagpa-check up na naman ako, papainom na naman ako ng pain reliever, wala na nga nararamdaman.
Hmm.
Wala naman agad.
And then, pagkatapos ng six days, babalik na naman yun kasi titigil na yung gamot eh.
Oo.
Andun na naman yun.
Temporary yun eh.
Oh, yun ang sinasabi ko, kaya ayoko. Tapos masisira pa yung atay ko din sa na mga antibiotic, ano? Pain, pain reliever kasi ni uh, nagka-calibrate ako eh.
Antibiotic. Oo. Trabaho mo ngayon tayo? Wala na.
Meron akong helper doon.
Hmm.
Eh, siya muna pinapahawak ko. Ako lang nagka-calibrate pero pagdating sa ano, pagdating sa buhatan, wala na. Hindi na.
Normal naman itong buto mo.
No, pagdating sa sa pagbubuhat,
Hmm. Itong puwet mo tayo, masakit?
wala po. Wala.
Ito wala.
Wala rin. Ito ang masakit sa akin yung muscle.
Hmm.
Yung tuhod ko. Saka yung parang ay
Paypay.
Papaypay mo. Naghubad ka matulog? Hindi.
hindi naka hindi naka ano po ako, naka t-shirt ako.
Kaya kung sa paypay ang sakit mo, bukuan yan, muscle spasm. Nagbulbul yung ugat dyan.
Uh,
Oh, ganun yan, muscle spasm ba? sixty senior na to, may discount na sa M R T.
um, pagkainan. <laughs>
Kainan, no? Ah, tingnan natin.
Masakit hindi.
Wala. Ito ang sinasabi ko.
Hindi, tinitingnan ko yung buto mo. Ilalim ng Pinay man, yung pabintusa. Baliktad ka daw. Dito.
Baka tayo ma...
Dito ka sa kabila tay.
Baka tayo mapasali sa video ni
Master.
MaSteR kEVeN. <laughs>
Nasa kabila.
Okay na yun. Dito wala akong wala akong problema eh.
Dito, ah, ito lang.
Oo, ito lang.
Itayo mo daw. Marunong ka magtayo.
Okay.
Oh, kasi,
Hindi. Para okay. I-endorse ako kay, kay Sir, ah, kay MaSteR kEVeN. Diba? Okay. <laughs>
oh, teacher din yung asawa mo, ah, yung anak mo eh. Anong natapos nito?
H R M.
Ah.